Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Anong hanap niyo, Tutoy?
Nakita niyo po ang inay?
Aba, hindi ko kilala, Tutoy, inay mo.
Wala sa tama. <laughs> Ang ganda pala yung ganong sagot ano.
Karon ni mong live, ma'am, dili ugma pa ni. Ma'am, ano si Romel ba? Romel, man. Karon ni mong live, ma'am, dili ugma pa ni, advance lang. Oy Romel, ugma pa ni akong live, advance lang ni. Ha? Tanawa ni ugma kay ugma pa ni akong live, ugma na pagmain, buang-buang kang buanga ka. Nabaday na.
Nay. Ay, pabili po.
Natanong.
Ng ano po, ito po, Nay, ng Choco Malus po. Opo.
Kailan?
Ano po, Nay? 3 piraso po, Nay.
Ang piraso?
Opo.
Pagbibilang kita, ter, tanggalin ko ang foil.
Ano po, Nay?
Tanggalin ko ang foil.
Tanggalin na yung foil.
Ba't mo tatanggalin sa foil, Nay?
Alam ko na yan, pagsasalangan mo yan.
Oh, anong pagsasalangan?
Tingnan mo yung mukha mo't mata mo, untak na untak na.
Oh,
nangangayayat ka na.
Oh, nautusan lang ako, Nay, ng kapatid ko eh.
Alam ko na yan.
Tamang inala na si nanay.
Mo yan.
Oh, ay di na ako bibili kung ganyan ka.
Ay di, wag, bahala ka.
Pabili lang, Nay eh.
Bahala ka.
Bihira ka naman, oh.
Bago ka na.
Bumibili lang eh.
Nautusan lang. Ba? Hiyang-hiya na daw si ate. Yan. Huli ka. Nahuli niya rin. Ah, lagot ka. Siya rin. Abay, matindi.
Dennis, parang nag-away kayo mag-asawa.
Eh, inuutos-utusan ako dito eh. Eh, ito tatandaan mo ha.
Aba.
Hindi ako magpapatato ng ganyan kadami.
Sayang ang tato.
Para lang ganyan-ganyanin mo ha. Sa dami kong tato, kung ikaw lang din ang mag-uutos sa akin.
Oh.
Susunod na po. Ano pang kukunin?
Susunod lang din.
Maging isang scholarship para po sa pag-aaral ko, eh wala din po kaming pera para po sa iwas gastusin po sa loob ng bahay. Yung tatay ko po ay wala din pong trabaho, yung nanay ko din po ay wala din pong trabaho. Minsan po humingi po lang kami ng pagkain sa kapitbahay para po may laman lang po yung tiyan namin.
Talaga?
Sa isang linggo po minsan 2 beses lang po kami nakain.
Aba.
Ito po yung nanay ko. Loka ma. Ang dati pong trabaho niya, Ball Star.
Ano ba bata yan? Ano bang video yan, ah?
Ano to ma? Yung viral? Ito viral.
Possible star ang sinabi.
Bakit mo inibig ang lalaking ito?
<clears throat> Ba, pogi?
Bakit mo inibig?
Ipugiit.
Kasi
Ba't mo daw inibig?
Kasi po, Kuya Will, sabi niya, engineer daw siya.
Ba?
Wow naman!
Ba, engineer talaga.
O, tapos, engineer ako, sabi sa'yo.
Opo, engineer daw siya. Tuwing mag-uusap po kami sa cellphone, sabi, may nagpupukpok. Sabi ko, ano yung...
May nagpupukpok?
Sabi ko, ano yung nagpupukpok? <laughs> Sabi niya, wala yung mga tauhan ko yun. Sabi
May malupit.
Kailan nagiging tama ang mali? At kailan nagiging mali ang tama? Uulitin ko, kailan nagiging tama ang mali at kailan nagiging mali ang tama?
Sige.
Para sa akin po, ang tama at mali ay magkasalungat. Yung tama po ay palaging mga babae. Tas po, ang mali po ay laging mga lalaki. Yun lamang po.
Ano binibili mo?
Lupit ang sagot mo ah.
Noodles lang po.
Ano?
Pampepe. Noodles.
Ludes?
Opo, Pampepe.
Noodles? Pampepe.
Opo.
Meron ba nun?
Pampepe.
Noodles.
Noodles?
Opo. Pampepe daw po.
Pampepe. Ilan daw?
Dalawa daw po.
Ano gang noodles na pampepe? Wait lang ha. Baka mudes.
Mudes daw po.
Mudes.
Mudes pala.
Pampepe.
Opo.
Ah, pampuke.
Ay, nako. Akala ko matapang. Aba. Mula ng kamalasan. <laughs> Sa'yo pa tumapo. Nabagsakan yung paa niya. Buti na nakasapatos. Pero mukhang nasaktan pa rin siya.
I want problem!
Yun lang. Napangalawan.
Ah, yes, tinuruan ako ng friend ko si Tinker. Bilat.
Sa daming word. Hindi pa tinuro.
Babae!
Babae. Babae talaga. Sa babae yan. Pero hindi naman yan basta sa ano, kasi part of the body naman yan.
Hindi, high school na ako eh.
First year high school ka nagpatuli?
Basta high school na ako.
Yan yung topic nila.
Ako ano, grade 6.
Hala ka.
Hello?
Natahimik si Boy. Ganyan kaganda. Lalaki pala dati.
Wala ka
Napaisip.
Naiyak ako.
Naniwala.
Nung nag-beach kami nila Joanne, yung kasama pa namin, ano, may sinusunod sa amin matanda nun. Tapos sabi niya sa akin, Ne, alam mo ba dati kang aso? Sabi sa akin, sabi ko po, kakaano ko lang po eh. Ngayon lang po, di po ko taga rito, kakapunta ko lang dito. Sabi niya, hindi dati kang aso ni. Sabi niya, kasamahan ka namin. Sabi niya, tapos sabi niya, hawakan mo yung dito. Hawakan mo. Hawakan mo yung dito ko. Sabi niya, ayan o, tignan mo yung dito mo. Hawakan mo, meron nga.
Ay, nako. Okay na yan. Picture lover daw siya eh. Hala ka. Delikado yan. Ah, isa rin to. <laughs> Bayaran mo lahat yan. May tulog pala doon. Ah, wala kutsara eh.
Ginagawa mo.
<laughs> Kinamay na. <laughs>
Oh.
Masakit yan.
Sa simbahan po, may oras po ba kayo para makinig tungkol kay Panginoong Hesus Kristo? Ay, pipi pala to. Sige po, una na kami.
Sige po.
Ay! Ano mo?
<laughs> Pango na nga. Pinango mo pa. Bong! <laughs>